Rosmar Tan versus Kulaong, eh, Dian, este, Francis Leo Marcos Intro.
Baka yung kayamanan ng Rosmar na sinasabi mo, sampung doble ng kayamanan niya, inubos ko lang sa loob ng tatlong araw doon sa humanitarian ko sa Ramon Isabela.
Pero kailan mo naramdaman na, wow, yumaman na talaga ako?
Para po sa akin siguro, yung expenses ko sa isang araw eh parang milyon, gano'n, na parang never ko kinita before na like parang ang hirap kitain, ang dami kong business, may pet shop, may samgyupsal, restaurant, ukayan, fish store, parang lahat na po ginawa kong business, halos sabay-sabay pa yun na never ko kinita. Pero ngayon, imagine nyo yung one M or two M minsan expenses ko na lang po sa isang araw.
Don't usually do this. But gagawin ko lang for the sake of my daily routine. Para makita mo naman, Pud Bobo, na ang isang araw ko mahigit isang daan libo expenses ko lang. Ganun ako kayaman, Bobo. <laughs> Okay? And then, nap napanood ko yan dati, si Karen Davila, matagal na. Matagal na video clip nakarating sa akin. Ang scammer niya si Francis Leo Marcos. Tang ina mo, Karen. Tang ina mo. <laughs> Pakitaan mo nga ako ng kaso ko na ng scam ako. Hmm. Bobo. Meron ba namang scammer na araw-araw nandito sa YouTube? Araw-araw naka-live? May scammer ba na lahat ng daanan ko nagpapapicture yung tao sa akin? Ah, bobo! Eh, ikaw Karen Davila, magsabay tayong lumakad eh. Sa'yo wala magpapapicture. Halos lahat ng daanan natin eh. Oh, I bet you, ten million. Ah, paramihan tayo kung sino magpapapicture sa atin dalawa. Kung sino mas tanggap ng tao. Kahit saan lugar. Sasabihin mo, scammer na si Francis Leo Marcos. May inis Magpakita ka nga na isang taong in-scam ko. Bobo tong media na to eh.
Sa ibang balita naman, iniimbestigahan ng N B I ang itinayong foundation ng mga supporter ng umano'y scammer na si Francis Leo Marcos. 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 Sinasabing ginagamit ito para makapanloko. Exclusive, nagpapatrol, Nico Bawa.
Span of three months, nagkaroon kami ng tatlong sports car
Oo.
Ako po talaga yung parang nagpo-push na bumili ng mga ganyan kasi parang pang-hype po ng brand, di ba? Yung parang
sa brand
Oo.
mas maramdaman nila na, ah, malakas talaga kasi nakakabili sila ng ganyan, mga ganun.
namin.
Oo.
Pero dahil po hilig niya rin, pero ako po talaga yung parang nag-ano na bumili.
Siya yung nagpupush.
And at the end of the day, ang mahalaga dito sa mga netizens, Hard-earned money nila ito, hindi sila nagnanakaw.
Yes.
Mm, legal lahat.
'Di ba? Kumbaga, legal, wala silang ninanakaw sa pera o kaban ng bayan.
Opo.
'Di ba? You choose what to do with your hard-earned money.
At ang isa po sa masasabi ko lang, lahat po ng binibili namin ganito, cash po lahat. Wala po kaming loan kahit piso sa bangko.
Mm.
Wow, sana all.
<laughs>
Ano scammer na si Francis Leo Marcos. So ito ang third car na binili ninyo.
Yes.
Okay, this is a Lamborghini. Magkano niyo ito binili?
Nasa twenty-eight siya.
Apo.
twenty-eight million kinash nyo?
Opo.
<laughs> Apo.
Opo.
Pero siguro may nanonood ngayon, iniisip nila, is it wise na bumili ng sports car? Eh pag napunta na yan sa kalye, hindi na asset yan, di ba?
Mm.
Bumababa ang value. twenty-eight million. Bakit, Jerome?
Pero sa pero sa market po, pag bumili ka nito ng brand new, nasa twenty-five. Pero kasi nung binili namin siya, uh, upgraded na pati yung engine niya.
Talagang umasenso kayo to the point nakakabili kayo ng Lamborghini cash.
Yes po.
<laughs>
Yun ang lumalabas doon. Ang ganda ng negosyo.
And ang akala po ng mga tao is content lang na parang nirerentahan lang namin. Lagi nga kami binabash dati na, eh, babalik nyo rin yan eh, kino-content.
Sabi ni Jimmy Excursion, pinagyaban mo pa ang old uh, na two thousand nine Porsche mo, bulok, one point four million lang ang bili mo, hulugan pa, mas mahal pa brand new na Fortuner. Eh ikaw may one point four million ka? Putang ina mo, wala. O gago, mainggit ka, magpatiwakal ka tarantado. <laughs> Oh, sa tingin mo, papayagan ako maging senador ng Pilipinas kung fake name ang gamit ko? Eh di kayo napakabobo nyo. Yung issue nyo, dating issue, bobo kayo. Oh, ikaw po, bobo, bobo ka talaga. Ukininam, magpatiwakal kang naiinggit sa akin. Hindi mo ako kaya. Yes. At ngayong araw na to, ipakikita ko sa'yo kung anong buhay meron ako. Kayong lahat ng mga supporter ko. I don't usually do this. But gagawin ko lang for the sake of my daily routine. Para makita mo naman, pud bobo, na ang isang araw ko mahigit isang daan libo expenses ko lang.
Scammer na si Francis Leo Marcos.
Ganun ako kayaman, bobo. Okay? Eh, paano kaya kung sabihin ko na nagbigay ako ng worth uh, less than half a billion of property kay Chilitita? Ano kaya sa tingin mo mangyari? <laughs> Pud bobo. Ha? Uh, bakit ko sila binigyan? Kasi sila ay mabubuting tao. Karapat dapat silang bigyan.